Yo boy! Welcome back! Andito na nga pala tayo ulit sa Roblox at andito tayo sa Roblox City. <laughs> Ayan oh, eh nakabili na nga pala ako ng bagong bahay, pati sasakyan. <laughs> Hindi na kasi tayo namamalimos ngayon. <laughs> Eh kasi may tinulungan tayong matandang ermitanyo guys. Kaya binigyan niya tayo ng madaming pera. <laughs> Eh kaya nakapagpagawa ako ng bahay.
Wow.
Ayan oh, ang ganda ng bahay ko. Let's go! Andito nga pala yung sasakyan ko na Ford Raptor. Ayan oh, grabe ang ganda nito guys. Kakulay pa ng damit natin. <laughs> Eh tara tara. Eh maggagala nga pala muna tayo dito sa Roblox City. <laughs> Yan oh. Eh parang nagugutom ako. Saan kaya tayo makakabili ng pagkain? <laughs> Eh tara tara, maghanap na nga lang tayo ng mabibilang pagkain dito sa Roblox City. Tara, let's go. Sasakay tayo dito sa Ford Raptor natin. Ayan oh. Ugs, ang ganda ng tunog ng sasakyan natin <laughs> guys. Tara tara, maghanap tayo ng mabibilang pagkain. Let's go. Teka, saan kaya tayo pupunta? Sige, dito na lang tayo. Uy, ang ganda namang sasakyan nito.
Wow.
Teka, parang kilala ko to ah. Parang kilala ko to guys. Uy, si Isit to. Uy, Isit, ikaw pala yan. <laughs>
Uy, Boyimbo, nasiraan ako eh, oh.
What? Ano nangyari dyan sa sasakyan mo? Ang ganda naman ng sasakyan mo. Color pink. <laughs>
Naubusan yata ako ng gas.
What? Naubusan ka ng gas eh. Malayo pa ata yung gasoline station dito. <laughs> Oh no. Uy, sweet. Inabot na tayo ng gabi dito. <laughs> Eh mag-abang na lang kaya ako dito ng makakatulong sa atin.
Kay Sige, sige, mag-abang ka. Magbantay din ako dito sa kabila.
O, sige, sige. Dito abang ako ng mga dadaan. Baka sakaling may makatulong sa atin. <laughs> Yan oh, may nakamotor. Uy, pare. Tulungan mo naman kami.
Uy, Boyimbo, ikaw pala yan!
Uy, parang kilala ko to ah. Si Idol Dave to. <laughs> Eh, dala-dala niya pa rin pala itong big bike niya na maganda. <laughs> Ang ganda ng big bike niya. <laughs>
Oo, nagra-rides kasi ako. Night ride sa gabi. <laughs> Eh kayo ba? Ano ginagawa nyo dito?
Eh, napadaan lang din kasi ako dito at nakita ko to si Sweet. Eh, nasiraan daw yung sasakyan niya. <laughs>
What? Nasira yung kotse mo, sweet?
Oo, wala yatang gas eh.
Oo, kaya hindi na makaandar yung sasakyan niya.
Naku, eh paano na yan? Eh siguro aabutin na to ng umaga dito.
Eh, wala ka bang dalang gas dyan? <laughs>
O siguro pwede naman kung isisip-sip natin. Kaso kailangan kong itabi yung motor ko dyan. O sige, ganun na lang ah. Tatabi ko yung motor dyan para sumipsip ng gas.
O sige, sige, tabi mo na yan para makaalis na din tayo dito. Inabutan na tayo ng gabi. <laughs> Tara, tara.
Ops, tumabi kayo. Ito na yung motor ko.
Uy, o sige sige, lagyan mo na ng gas yan, Dave, para umandar na yung sasakyan ni Sweet.
Ayan na, ayan na. Sisipsipin ko na ang gas na ito ah. <laughs> Uy, eto na. Nasipsipan na ng gas.
O sige sige. Uy Sweet, itry mo nga kung umaandar na.
Sige nga, tignan natin. Ayan, umandar na.
Ayun, let's go! <laughs> Eh tara tara na, umandar na pala sasakyan ni Sweet. Eh saan na tayo pupunta, Dave? Eh saan ka ba pupunta, Dave? <laughs>
Wala, nagna-night ride lang ako. Alis tayo dito, may paepal.
Eh tara tara, may paepal ditong bata. <laughs>
Oh no.
A few moments later.
Uy Sweet, ayan, magpagas ka na dito. I-full tank mo na yan para hindi ka na maubusan ng gas sa susunod. <laughs>
Kaya nga, salamat sa inyo ah.
Oo, sige sige, full tank mo na yan ha, para di ka na tumirik sa daan. Uy Dave, ang ganda naman na itong big bike mo. Eh grabe, kulay puti na yung rim niyan. <laughs> Sobrang ganda na pala na itong big bike mo ah.
Oo, pinalitan ko kanina yung kulay niya. Napakaastig na, no? Ikaw, wala ka pang big bike.
Grabe naman yan. Eh parang gusto ko na rin bumili niyan. <laughs> Uy Dave, pwede mo ba akong samahan? Gusto ko rin kasi bumili ng big bike. Eh ang bilis kasi niyang big bike mo.
O sige, sige, sasamahan kita. Basta wag mo nang gagayahin yung big bike ko, ah.
O sige sige, bibilhin ko yung pinakamahal. <laughs>
Wow, ang dami mo naman pera. Paano ka nagkaroon nun?
Uy Dave, saan ba yung bilinan dito ng mga big bike? <laughs>
Doon lang yun, oh, sa may kabilang kanto. Dala mo na ba yung pera mo?
Ay hindi pa nga eh. O sige sige, hintayin nyo na lang ako dito. Kukunin ko na lang yung pera ko. <laughs> Mabilis lang yon. Nandun sa bahay ko yung pera ko eh.
Sige, sige, dalian mo. Pag ako nainip, di na kita sasamahan. <laughs>
O hintayin mo ako, mabilis lang to. Ayan boy, nakuha na natin yung mga pera natin. <laughs> Excited na ako bumili ng big bike. Ayan o. Grabe, ang daming pera natin o. Ayan o, nasa bag yan. Sobrang daming pera niyan. Makakabili na tayo ng big bike natin. <laughs> Excited na ako. <laughs> Magpapasama pala tayo kay Dave. Tara, let's go. Hinihintay pala tayo nila Dave tsaka Sweet doon. Tara tara, let's go. Pumunta na tayo doon.
One eternity later.
Ayan guys, malapit na tayo ay no. Nakikita ko na sila. Let's go. Andito na pala ako. Tara tara. Park lang tayo dito saglit. Uy Dave, andito na ako. <laughs> Eh dala-dala ko na yung pera pambili ng big bike.
Uy, grabe, dami mo dalang pera. Baka mamaya, malaglag yan.
Ayan oh. <laughs> Eh marami talaga akong perang inipon para makabili ako ng big bike na motor. Eh naiinggit kasi ako sa motor mo. Ang ganda tapos napakabilis pa. <laughs>
Oo, kaya mo ba magmaneho niyan? Baka mamaya hindi ka naman marunong, ha.
Eh tara tara, bumili na tayo. Eh saan ba makakabili nun? <laughs>
Doon oh, sa may kabilang kanto. Kaso magagabi na, baka mamaya magsara na yun.
Eh tara tara, bilisan lang natin. Let's go, bumili na tayo. Ayun guys, bibili na kami ni Dave. <laughs> Eh tara tara, bibilisan lang namin yung pagbili kasi malapit na maggabi. Mamaya hindi namin maabutan yung bilhanan ng motor. <laughs> Yan oh, baka kasi magsara yun. Asa na ba yung bilanan ng motor dito? <laughs>
Eto na, malapit na oh. Yan oh.
Yun guys, malapit na pala dito. <laughs> Eh, tara tara, let's go. Excited na ako bumili ng big bike. <laughs> Eh, tara tara. Ayan o, dami natin pera dito guys. Uy Dave, dito ba yung bilanan ng mga big bike?
Oo, dyan yun. Pumasok ka lang dyan sa may color green tapos mamimili ka na kung ano ang gusto mo.
O, sige sige, bibili na ako ha. Hintayin nyo lang ako dyan sa labas para surprise. <laughs>
Wow, ayaw mo kaming isama.
Hindi, eh para nga surprise yung bibilhin ko. <laughs> O sige sige, ayan na guys, tara tara, bibili na tayo ng big bike. <laughs> Let's go, excited na ako. Ayan o, dami nating pera guys. Bibili tayo ng pinakamahal na big bike. Let's go. Ayun guys, eto na pala yung napili kong bibilhin. <laughs> Eh magugulat sila dito sa bibilhin kong motor. Eh, grabe, ito yung Ninja Kawasaki. <laughs> Ito pala yung Kawasaki na Ninja guys. Ayan o, grabe, ang ganda. <laughs> Eh maiinggit siguro sa atin si Dave neto pag nakita niya tayo nakabili ng ganito. <laughs> Tara tara guys, ibibili na natin yan. Yun oh, marami tayong pera ngayon. Ibili na natin yan netong big bike. <laughs> Let's go. Ayan guys, sa wakas nakabili na rin tayo ng big bike. <laughs> Excited na akong ipakita to kay Dave. Ayun siya sa labas oh, naghihintay siya. <laughs> Eh tara tara, ipakita na natin kay Dave yung bago natin biling big bike. <laughs> Let's go. Uy Dave, nakabili na pala ako ng big bike. <laughs>
Uy, talaga ba? Baka mamaya isa prank yan ha.
Hindi, eh, nakabili ako ng big bike. May natira pa nga sa pera ko. Ayan oh, tingnan mo, nasa likod. Madami pa yan. <laughs>
Uy, pengi naman ako ng mga natira.
Eh, makakabili pa ako ng kung anong ano niyan. <laughs> Eh, gusto nyo bang makita yung binili kong bagong big bike?
Sige, sige, patingin ako. Baka mamaya hindi naman yung big bike ha.
Ready na ba kayo? Tara, let's go. Ipapakita ko na sa inyo ang Kawasaki Ninja. <laughs>
Uy, Ninja! Aba, grabe, mabilis yan.
Ayan guys, oh. Eto guys, ayan oh. <laughs> Ang ganda ng big bike na binili ko. Ayan oh.
Grabe, napakaganda naman ng big bike mo, Ninja H2R.
Oo, eh, sobrang bilis niyan. Eh, mamaya magpapaunahan na lang tayo. <laughs>
Grabe, napakalupit niyan. Magkano bili mo?
Eh, mahal yan. Nasa 700K plus yan.
Naku, naku, pwede ba pa-testing?
O, sige, sige, testing mo lang. <laughs> Yan oh. Pwede mo i-testing yan. Yan guys, grabe. Ang ganda ng binili natin <laughs> Ninja na Kawasaki na big bike. <laughs> Eh, di pa pala natin to natatry. Eh, sa susunod na natin itatry yung top speed niyan. <laughs> Eh, kailangan pa kasing i-break in yan guys. <laughs> Para hindi masira. <laughs> Ayun oh, may sumakay pa dyan. Eh, tara tara, let's go.
Ayun guys, <laughs> andito na nga pala yung bagong bili natin big bike na Kawasaki H2R na Ninja. <laughs> Eh tatry nga pala natin to kung gaano kabilis. Susubukan pala natin kung ano yung top speed nito <laughs> bagong bili nating Kawasaki na Ninja. <laughs> Tara tara, tanungin nga natin si Dave kung saan natin pwede testingin yung top speed nito. <laughs> Grabe, ang ganda ng motor natin. Solid yan boy. <laughs> Ayan o, tanungin na natin si Dave. Eto nga pala yung motor ni Dave oh. Ayun yung gagamitin niya. Grabe, ang ganda. <laughs> Ganda ng motor niya. Kaya ako bumili ng big bike dahil sa motor ni Dave. Grabe, ayan oh. Oy Dave, eh saan kaya natin pwedeng testingin yung bago kong biling big bike?
Uy, susubukan mo na ba yung top speed niyan? Tara, sumunod kayo sa akin, may alam akong lugar.
Oh, sige sige, may alam daw si Dave na lugar guys. Tara, let's go. Eh kasama pala natin dito ngayon si Sweet. Ay tara Sweet, sumama ka na sa amin. <laughs>
Tara, tara.
Yun guys, susunod lang tayo kay Dave. Itatry na natin kung gaano kabilis tong bagong bili natin big bike. <laughs> You know, what? <laughs> Eh, saan ba yun, Dave? <laughs>
Dito, shortcut tayo, kaya dito tayo dumaan sa damuhan. Nasaan na si Sweet?
What? Naligaw na ata yung kasama natin.
Hindi ko na
<laughs> Ayan guys, itatry na natin yung top speed nito. <laughs> Excited na ako. Let's go. Kasama nga natin dito si Dave mag-try na ito guys. Yan oh, pati si E-Sweet. Tara, dito tayo, Dave, dito tayo. <laughs>
Uy, Boyimbo, buwelo muna tayo dito para mas mabilis.
Oh, sige, sige. <laughs> Excited na talaga ako matry yung top speed na itong bagong <laughs> big bike.
Eto, okay na siguro dito.
Ayan guys, <laughs> eto na pala. Itatry na namin kung gaano kabilis tong big bike na to. <laughs> Ayan oh, nakaready na pala kami dito guys. Tara. Oy Dave, ready na ba kayo? <laughs>
Uy, ready na. Tignan mo, pinapangat ko nga yung gulong ko sa harap po.
O sige sige, pagbilang kong tatlo ha. Eh, umarangkada na kayo. Tara tara. 1, 2, 3, let's go!
Let's go!
<laughs> Oy, grabe, ang bilis naman ng bago natin big bike. <laughs> Yun oh, andito na yung top speed natin guys. What? Oh no, ang bilis talaga ng motor ni Dave. Pero habulin natin yan, huwag kayo mag-alala, akong bahala sa inyo. <laughs> Uy, Sweet.
Uy, nahuli si Sweet.
Pero grabe, sobrang bilis ng mga motor natin, Dave. <laughs> Eh, kailan kaya makakabili din ng motor si E-Sweet? <laughs> Para tatlo na tayong nakamotor. <laughs>
Tama ka dyan.
Grabe, hindi ko pa rin matalo yung motor ni Dave, guys. Sobrang bilis. <laughs> Pero ayos lang yun. At least meron na rin tayong big bike katulad sa kanya. <laughs> So yun guys, <laughs> inabutan na pala tayo ng gabi. <laughs> Eh dahil dyan, eh uuwi na tayo. <laughs> Oy Dave, uuwi na pala ako. Iuwi ko na tong big bike ko. Maraming salamat sa inyo. Oy, pati ikaw rin, Sweet.
Uuwi na pala ako.
What? Uuwi ka na? O sige, tignan mo muna tong wheelie ko.
Wow, <laughs> ang galing mo naman. <laughs> Sige sige guys, tara tara. Uwi na ako ah. Let's go. Ayan na.
Aabutan kita dyan!
Ang galing, big bike yan. <laughs>